Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bahagyahong bumaba ang temperatura sa malaking lugar dito sa Luzon at kabilang na ang Metro Manila sa nakapagtala ng mas mababang temperatura kaysa karaniwang araw. At yan ay ngayong amihan season. Batay nga sa monitoring sa Science Garden dyan sa Quezon City ay nasa 20.2 degrees Celsius ang nai-record sa Metro Manila. Yung Basco Batanes naman ay nasa 15.8 degrees Celsius. Habang yung La Trinidad dyan sa may area ng Benguet ay umaabot ho sa 14.4 degrees Celsius ang kanilang temperatura. At syempre, ang pinakamalamig ay nai-record so far dyan ho sa Baguio City, may 12.8 degrees Celsius. Inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang ganito hong temperatura hanggang sa mga darating na araw, hanggang Pebrero kasi inaasahan ang pananatili ng malamig na temperatura o malakas na pag-ihip ng hanging amihan. Ang naturang malamig na hangin ay nanggagaling huyan dyan sa may Siberia at China na siya namang unang tumatama sa extreme northern Luzon. Kaya kung magkaminsan ay mas malamig ang naitatalang temperatura sa naturang lugar at yan ay posible na magtagal hanggang sa huling bahagi ng Pebrero. May mga pagkakataon na umaabot pa ito hanggang sa unang parte ng Marso ng bawat taon.